Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung sinubukan kung gaano kasafe sa lugar nila. Iwan yung phone. Wala man na nabalak na kumuha. Kaya naman pala. Yun lang.
Kung sino ang hindi nakakaintindi sa problem solving na ito, pwede silang lumabas.
Hmm. <laughs> Lumabas lahat. Klase.
Oh no! Huh?
<laughs> Ngi, binalik pa.
Wait a minute! Ginagawa mo!
Ah, delikado natin ah. Magkaaway kayo pero kailangan mo magpatid.
Hindi totoo yan.
<laughs> Grabe pagtatampo naman yan.
Interview ko si mama na. Ah, ay! Tara. Interview kita. Ah, ano yung ano, huling sinabi ni Rizal nung binaril siya?
Unsa may gitapok-an ng mga tao dire eh? Unsa kay naa dire? Hala, ang Michael Jackson sa Cebu man di ni. Tan-aw ko na to be.
Bah.
Unsa na sa kay pakulo aning kanahan?
Michael Jackson ah.
Aw, kumuhog di ka kwarta so musayaw din ni siya. Aw kani nindot ni. Kita jud diskarte sa Oscar da.
<laughs>
Hulgi daw kunog twenty nak para molihok ang makina ba.
Gumalaw nga. Yun.
Aw mo na to siya.
Yun lang.
Dali aras twenty eh. Mura ra magtubigan nga three seconds mana man dayon.
Mahal naman.
<laughs> Ita na eh.
Hulugan mo ng isang libo yan. Tignan mo.
Part, kamo na sa hug ba day? Mahala sa ni makinaha eh.
Tatambling yan. <laughs> Bloopers.
Dito sa... Mm, mali. <laughs>
Mali agad.
Panda! Bili tayo pandesal!
Adik sa pandesal. Bang! Bumelo pa talaga eh, no?
Meralco, seven thousand.
<clears throat> Grabe naman. seven thousand.
Internet, one thousand.
Mm-hmm.
L O A S, five hundred. Apartment, six thousand.
Mm.
Grocery, five thousand.
Mm. Pwede.
Palengke, three thousand five hundred.
Weekly.
Magkano natira?
Isang libo.
No, no, no.
Tara, sabi tayo.
Tara!
Guys, gaan ta mog tips kung unsay pamaagi para makatipid mo sa gasolina. Una, magpa-full tank ka.
Sige. Ah.
Ikaduha kay mag-check ka sa unit.
Hmm.
Ikatulo kay magkuha ka kwarta sa imong bulsa kay mag-commute man ka.
<laughs> Kaya naman pala. Tumawag si boss. Pero may jeep kang saltik. Lagot!
Ginagawa mo.
Ah.
Ate, sa amin yan. Nag-C R lang kami.
Ate, sa amin po yan. Tinikman lang eh.
Siya ba yung galit? <laughs> Ang bato nga talaga. Ano? Hala ka. Nasaan na yun? <laughs> Sabi ka pareho.
Ginagawa mo.
Problema tuloy.
Paano ka daw makakatipid ng kuryente? Papatayin ang
<laughs> Para wala nang gumamit ng kuryente.
Kasi, kasi, electric siya eh.
<laughs> Ay, nako.
Electric yan, sorry.
Wow naman!
<laughs> Kala niya magaan lang. Mas mabigat pa pala sa kanya.
Sorry, sorry.
<laughs> Ah. Teknik para mapabilis. <laughs> Mukha ka ng <laughs> Munti ka nang maano si ate. <laughs>
Huwag mong subukan.
Ginagawa mo.
Kala niya malalim. <laughs> Talaga. Umiyak na. Umiyak.
Bahala ka sa buhay mo.
Abdullah! Sorry, sorry.
Nagtitrip pala.
Sinusundo ka pala?
Ha?
Ako kasi hindi eh.
Ah, ngayon.
Bye-bye. Payong. Bag.
Ba?
My mojo. Where's my mojo?
It's more fun in the Philippines talaga. Mga naunang tinayo yan. Kaya yung semento na nag-adjust. <laughs>
Insilyo ka twenty?
Nagulat pa nga.
Okay, class. May bad news akong sasabihin sa inyo.
Ay, malungkot si mama.
Suspended ang klase.
Kala ko ba malungkot? Ba't sila masaya? Ba?
Ayo. Ako po tinaade.
Ano yan? Ginabi ka ng uwi. Hala ka. Nagyaw-yaw.
Pabili nga, Ate Bing.
Ano?
Ilang araw na to?
Talaga bago yan. Hayop pa. Ngayon pa lang buhay. Ano?
Sinubukan magsaing sa non-stick pan. Baka yung takip ang hindi non-stick. <laughs> Ang cute naman. China. <laughs> Galing ka, no? <laughs>